Trending ang pangalan ng anak ni Niño Muhlach na si Sandro Muhlach sa social media simula pa noong Martes. Maraming nagkiklik sa social media accounts ng baguhang aktor at sparkle artist na tila mga na-curious kung sino nga ba ang Kapuso Young Star. Sa mga hindi pa nakakaalam, si Sandro ay ang panganay na anak ng aktor at dating child wonder na si Niño Muhlach at unang nakilala bilang artista sa teatro. Usap-usapan ang pangalan ni Sandro sa gitna ng naglabasang blind item tungkol sa isang baguhang aktor na hinaras at hinalay umano ng dalawang powerful gay executives na konektado sa isang T V network. Ang feeling ng mga netizens, si Sandro ang tinutukoy sa naturang blind item kaya naman mabilis na kumalat ang chismis sa social media kahit hindi pa nakukumpirma kung sino-sino nga ang sangkot sa issue. Ito ang dahilan kung bakit biglang nadagdagan ang followers ni Sandro sa social media kasabay ng pagtetrending ng kanyang name dahil nga sa dami ng nagse-search sa pangalan niya pati na rin sa kanyang amang si Niño. Mas lalo pang pinag-usapan si Sandro nang mag-post siya sa Instagram ng isang sad face emoji, bukod pa sa quote na ibinahagi niya na may kinalaman sa pagiging helpless. Sabi ni Sandro, "God is never late, He sees the cries of the helpless and He will heal, provide, lead, and save, trust in Him." Naikunik nga ito ng mga netizens sa kumalat na blind item tungkol sa isang baguhang aktor na umano'y pinagsamantalahan ng dalawang T V executive na nangyari raw sa hotel kung saan ginanap ang bonggang showbiz event kamakailan. Kahapon, July thirty-one, isang cryptic message naman ang ipinost ni Niño sa kanyang Facebook page na hinihinalang may kinalaman din sa pinagdaraanan ni Sandro. Ang nakasulat sa F B status ni Niño ay, "Inumpisahan nyo, tatapusin ko." Narito ang ilang comments ng netizen sa post ni Niño.